Ano?
Ano ang arte-arte mo, ha? Ang arte-arte mo talaga.
Liyah, Liyah, Liyah. Ano?
Ano? Tingnan mo ang kilay mo, nakataas ang isa.
Sabihin mo kay mama, sabihin mo kay mama. Eh, ano ngayon? Eh, ano ngayon? No.
Introducing a revolutionary conditioner from Dove. We've combined a daily conditioner with a nourishing treatment, so you get intensive moisturization to strengthen hair and repair damage.
Talagang nakasandali. Ang pag sa arte mo naman.
Get your hair looking amazing with new Dove Daily Treatment Conditioner.
Eh? Ang sakit ng babae naman.
Tayong-tayo na yan, baby.
Todo.
Aba, oh, bagsak.
Why?
Sa business, todo.
Le. Le, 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 le.
Be.
Todo.
Ang batang matapang ay batang maliksi.
Kaya I need Enervon, multivitamins na may
Ano? Knockdown.
Tayo, at sa kabila naman.
guards against sakit. Kaya kahit late na, pwede pa ang
Eh, ay, Jollibee. Ang puwet ay Jollibee.
Talaga.